Naka-uniform pa ba kayo nung nag-aaway kayo? Estudyante pa ba kayo noon?
Opo,
Apo.
Oo.
student pa lang po.
Mga bagets.
Until now po.
Kasi mga twenty anyos, si Pau twenty ngayon, nineteen si Ivan.
Ilang taon na ba sila? Oh.
Ah, mas matanda si Pa.
Kailan ba kayo naghiwalay?
Um, twenty twenty-three po. Um, October.
Mm-mm.
Ay, November.
Last year lang.
Last year.
Last year. O mga bagets, eighteen, seventeen kayo na naging magjowa kayo, di ba?
Yeah.
Um, opo.
Um, eight.
Mga nineteen, ganun.
Ako po eighteen po ako.
eighteen, nineteen.
Up.
Kasi matanda ka ng one, ng one year.
Po, nineteen.
Okay. Saan naman nabuo ang relasyon na ito?
Actually, online class pa po kasi before. Sa school po. Magkaklase po kasi kami.
Sa, online.
Online, oo.
So, chat-chat lang to.
Sa bahay lang.
Kasi kung yung schooling online, tapos kayo nagkikita kayo ng
Mm. Mm.
Oh, bawal yun.
face to face. <laughs>
<laughs> Nagawa ng paraan.
Nanligaw po siya sa akin personally. Then, before kasi online class, nagchat-chat po siya sa akin sa Messenger.
Oh?
Kasi magkaklase po kami, so nakita niya po ako sa G C. Ayun, ganun.
Ang taray ng schooling online, pero yung harutan face to face, no?
Kaya nga eh. Buti pina...
Nagawa ng paraan.
O- okay lang sa parents na pumupunta, pumupunta ka ba sa kanila, Ivan?
<laughs>
O nagkikita kayo?
Apo.
Patapos na yung pandemya noon.
Nagkikita po kami.
Okay naman doon sa parents kasi mas nahihirapan sila kung di magkikita eh, kasi mahina yung wifi ng bahay nila.
Ah, oo. Bakit?
<laughs>
<laughs> Magkita na lang kayo.
Oo.
Nangangarag pa yung wifi.
Okay. First boyfriend mo si, ano, si Ivan?
Um, yung alam po ng parents ko first.
<laughs> Ngayon, today, ano malalaman
Yari.
Hindi,
nila?
Naka twenty-seven, naka twenty-seven na po siya.
sinumpa niya po ata. Hindi po. Parang sinumpa niya po ako.
Pangilan mo siya?
Siya na po yung last ko ngayon. Kasi last year lang po kami nag-break eh.
Oh.
Wow.
Uh,
Oh.
Oh.
pagaling ka muna, nasugatan ka eh.
Correct.
Naka-move on na po ako eh.
Oy, naka-move.
Oh, o di jowain mo agad yung tatlo. Nagmamadali ka pala.
<laughs>
Ang bilis eh, six months ah.
Take your time.
Naka-move on ka na agad? Ay. Mm.
<laughs> Ganda.
Bakit ang bilis?
Hindi ko rin po alam eh. Hindi, ilang months na rin po yun last year.
Pag naka-move on ka ng mabilis, dalawa lang yan.
Ano?
Mm.
Either ang galing ng support system mo,
Mhm.
Yes.
o hindi ka masyadong nagmahal kaya hindi ka masyadong nasaktan.
Ah, kaya madali makapag-move on.
Oh.
Oh.
Okay.
Alin sa dalawang nabanggit ang naramdaman mo?
Wala po.
Wala.
Hindi pala dalawa, tatlo.
Wala.
Wala doon sa dalawa.
Tatlo, tatlo, tatlo.
Ay.
Umiyak nang umiyak na ubo, naubos na
<laughs> Kasi
Ano ba yung sa'yo?
ba luha?
Ano yung sa'yo?
Nasaktan.
sobrang sakit po kasi ng ano eh, yung
Ah.
Ah.
na-feel ko sa kanya. Kasi parang first po siya na ano, minahal ko po, ganun. Tapos siya po yung long na relationship, ganun.
Yun. Damang-dama.
Oh, first girlfriend mo, no?
Apo, first po siya.
First.
Mars.
Tapos, mabilis ka naka-move on o matagal?
Matagal-tagal din po.
Sobra mo ba siyang minahal?
Opo.
Sobra ka nasaktan?
Opo.
Bakit nagre-react si Pao habang nagsasalta ka doon nakapag-move
Sobra po.
Nag-agree naman siya.
on? Sabi niya, Ba't ka gumaganon, Pau, habang nagsasalta si Ivan?
Nagkukusa na po ata yung mukha ko sa
<laughs> Nagkukusa.
Nagkukusa.
Involuntary muscle movement.
Nako. Kaya sabihin mo sa nanay mo, ang utusan niya yung mata mo kasi nagkukusa na.
Kamusta ba yung one year nyo?
Napaka-plastic ng tawa mo.
Bakit ako? Paano na?
<laughs> Yung halata ka na hindi ka naman natawa, gusto mo lang talaga mag... <laughs>
Baka kasi palagi mong pinapangaralan ng mama niya.
So, plastic!
Para ba segue na yung tanong yan?
Sinasabi,
Naramdaman mo, di ba? Hindi organic yung tawa.
Natural! Natural yung tawa.
Na, iyan din, napaka-plastic na acting. <laughs> Pare-pareho ka ng kulay.
May intrusion kami.
Ay, ang, tar ang taray naman ng mga kamatis. Taray. From fresh to pabulok.
Alright kami!
<laughs> Kaya tinanggal sa tiklis eh, kasi magdedire-diretso daw yun.
Hiniwalay ako.
Uy, may, meron ka din eh.
Hiniwal.
Hiniwalay.
Ha? Ay! Ay, ano ba yan? Natapunan mo ko.
Mabubulok ka rin mamaya.
<laughs> Tapos, ano?
Oy!
Ganon.
Ba't?
Ganon yung binigay mo sa akin kanina.
<laughs> Para sa akin, natural ah.
<laughs>